Ayan, so bali sa paggawa natin mga boss ng duyan natin, eh meron tayong tatlong materyales na gagamitin, yung ating mga G I pipe, and then meron tayo dito mga gulong, and then yung ating uh, pillow block. Siyempre, samahan na rin natin ng welding rod. Okay, so yan lang yung mga gagamit natin sa project natin na to. And then tingnan nyo kung paano at kung anong kakalabasan ng gagawin natin na duyan. Yan, so bali mga boss, yung uh, gagamitin or yung bubuuin ko na swing, yung framing ng ating pinakaduyan is mga nakatabas na. Yan o, ninatch ko na yung mga joint niyan. So yan, kung mapapansin niyo, tabas na lahat yan. Ayan. Ready to assemble na lang to. So yan, nakatabas na lahat yan. And then syempre, uh, okay na yung mga angle na gagawin natin. Okay na yung mga tabas niyan, cut na yan, wala nang repair na gagawin. So, ayan, lahat yan. Tabas na mga boss. Bubuuin ko na lang. So, kung gusto niyo matuto mga boss ng pag-nanatch uh, ng mga tubo, lalo na yung mga ganyan na mga tubo na malalaki, eh, subaybayan nyo yung mga video na ginagawa ko mga boss para matuto kayo kung paano yung mga notching na ganyan. Siyempre mga boss, flex ko nga pala muna yung bago kong biling welding machine, Meltank. Ayan, two in one siya mga boss. Siya ay arc welding plus T I G welding. Ayan, so ito yung para sa T I G niya. Ayun, ito yung para sa arc niya. Ayun, oh, meron siyang switch sa ating T I G and then sa ating arc. Okay, so ang ganda niya, Meltank. Napakatibay nito mga boss. Isa pa, affordable yung presyo nito mga bossing, napakamura lang.
So yun mga bossing, so bago natin i-fix to, so kita nyo, uh, in-spot ko muna yung mga frame niya. And then ipinatong natin yung pangalawa, so para pareha sila ng korte, no? So yan, para hindi mag-iiba yung kanyang sukat. And then ngayon naman, ipupuliweld na natin to mga bossing. Ibabaw, ibabaw muna, and then babalik na rin na lang natin mamaya. So ngayon, uh, ito ikakabit na natin mga boss itong uh, pillow block natin.
So yun mga boss, so bali kinakabit ko na nga itong ating caster wheel. So bali ang ilalagay natin is four pieces, tapos dalawang may lock, dalawang wala. Kami dalawa, alalay ng buhat, para may makaling dito.
Ahon.
Dapat natin yung alalay ng buhat, ikaw buhat. Pag ganito, tapos na natin yan. Buhatin natin yung alalay ng buhat, para makamali mo ito. Okay, okay, okay. Okay, na, okay na. Oh, di ba nila? Bye-bye.
Hindi ko kuya. Hello.
Ha?
Tara na.
Kain nga kayong dalawa. Kain nga kayo.
Oh, at so yun mga boss, sa wakas natapos na rin natin yung uh, welding. Yung framing natin, no, medyo nakakapagod. Kita nyo naman kung gaano kabigat. And then kita nyo, ayan, meron siyang gulong para movable siya anywhere dito sa taas kasi malawak yung taas nila. And then kaya ganyan kataas yung ginawa ko mga bossing. Kasi yung duyan natin pwedeng itaas para pag nandito sila sa part na to, is kita pa rin nila yung overlooking na view dito sa parting baba. So kita nyo, dahil maganda yung view dito, so kaya ganun yung ginawa natin, di ba? Pwedeng mababa, pwedeng taasan. Tapos yung uh, nilagay natin na pillow block is for the rope, pinakatali nung uh, duyan natin. So doon natin nilalagay sa pinaka bearing, no? Doon sa suksukan ng shop yung uh, ating lubid. And then adjustable din siya. Pwede siyang baba, pwedeng taasan. Yan. Then ngayon, ito yung duyan na ilalagay natin. Malaki to. Mga bossing, kaya ganyan kalaki yung ating uh, ginawang framing kasi malaki din itong duyan. Uh, sabi dito, di, ito daw ay pang siguro isa, dalawa, tatlo, apat na tao kasya dito mga boss. Sa laki niya, no. Lubid na gagamitin natin is kita nyo malaki din. So para matibay, para masecure natin kahit maraming sumakay, eh, kayang-kaya nung ating uh, lubid. At ito na yung pinaka-exciting na part mga boss, kakabit na natin yung ating duyan and then para matry na rin natin.
Ayun mga boss, ito na yung ating uh, swing. And then kita nyo, adjustable yan mga boss. So bali, ang buhol niya mga boss, is ganun lang oh. So hilahin nyo lang to. Pag hila nyo ng tali na yan, kalas na agad siya. Pero pag nakasakay kayo dito, hindi yan matatanggal, hindi makakalas sa pagkakabuhol yan mga boss. Matibay yan. Yan. Ang kagandahan pati mga boss ng pillow block, kita nyo, di ba? Matagal yung uh, pagsuswing natin kahit hindi tayo gumamit ng puwersa, matagal siya bago tumigil.